Hello, good morning mga ka-big time. Congrats, congrats, congrats po sa mga nanalo kahapon at nakarambol sa three two two, no? Nag-on the spot po kahapon. So, lumabas agad sa two P M. So, marami din nanalo, marami din hindi nanalo dahil hindi nag-rumble. So, ganun talaga. No, ang buhay talaga ay swerte-swerte lang. So, kung ikaw ay makakita ng number, ay rumble mo na agad para swertihin po kayo, di ba? So, ngayon guys, no, please like and share dahil magbibigay po tayo ng, uh, combination today. Meron akong paminti na. Uh, itong paminti na ito for this month of November. Okay? Ilista nyo lang ito for month of November dahil ang paminti na ito ay lalabas talaga ito. Basta this month of November lang ito na number na combination na to. Huwag mo lang itong pabayaan. Okay? Okay? Huwag mo lang pabayaan tong number na to. Okay? So, good luck po sa lahat. So, ito na po yung paminti natin. So, ayan guys, no? Please like and share sa lahat ng Lotto groups. Okay? Kung ikay nanonood ngayon, i-share mo na para swertihin ko rin. So, this month of November guys, mao ni ang atong pamintin, no? Until katapusan sa November. So, ayan, ibiyahin yung pamintin na one one seven, one seven two, okay, one seven two zero o zero one seven. So, mao na ang atong pamintin this month of November. Ayaw gyud ninyo biyahe kay magawasay na na siya, okay? So karon magbibigay po tayo ng, uh, three D combination ngayon. Hot number for today, okay? So please like and share. Ito na po ang ating hot number for today. So ayan mga ka-big time, no, ito po yung hot number natin for today. This, uh, November eighteen, no? one one eight, one eight two, and three two eight. Okay, once again, one one eight, one eight two, three two eight. Please like and share. God bless you all. Sana manalo pa kayo. Bye-bye and thank you.